Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang share ko naman po sa inyo ngayon, yung paano natin pabubulaklakin yung hindi pa namumulaklak natin na mga bougainvillea. Ayan po ay share ko sa inyo, kagaya dito. Ito hindi pa namumulaklak kasi ito parang mamamatay dati. Inilipat ko dito. Ayan, parang bagong lipat pa lang siya. Ayan na. Kasi hindi na maganda yung mga puno nito. Parang mamamatay siya dati. Ngayon, nilipat ko dito. Ngayon, nung mag-usbong, nag-usbong siya, inabunuhan ko siya ng triple 14 na hinaluan ko ng urea. Kaya lumusog ng ganyan agad. Napakabilis ng pagkakalusog niya. Tignan niyo ang dahon niya, ang lusog. Pero wala siyang bulaklak. Ngayon, ang gagawin natin dyan, pabubulaklakin naman na natin ngayon. Ay, nagsishare ko sa inyo, paano ang gagawin natin? Number one, ang gagawin natin, kasi masyadong mahaba yung iba para maging meet, kagaya dito, diba? Ay, mga nasa tabi natin na ganyan, di ba? Ang gaganda. Oh, eh ito, mahaba na. Dapat triman natin ng kaunti. Hindi naman masyado, kaunti lang para pag namulaklak siya, maganda. Gagawin natin ganito lang. Kasi ito, pagka tiniriman mo, mag-uusbong pa naman dyan ng konti, saka siya mamumulaklak. Ito lang mahahaba ang babawasin natin. Babawasin natin, ganyan lang kahaba. Ayan, ganyan lang. Kaya ganyan lang. Ito yung tinanggal natin, oh. Kasi ito, talagang parang ano ito dati, mamamatay na. Nakatuyo yung mga katawan niya dito. Kaya nga, ano, pero pinaganda ko pa rin. Nilagay ko, nilabas ko yung mga ugat niya, di ba? Ang ganda nito pagka namulaklak na, nakita niyo yung mga ugat niya, ang ganda. O ngayon, matriman natin ng ganyan. Ngayon, yan, mag-uusbong dito na maliliit yan. Pagkaraan, saka siya mamumulaklak. Ang gagawin natin, abunuhan natin. Dati nga, sinabi ko na inabunuhan ko ng urea ito, kaya lumusog ng ganyan. Inabunuhan ko ng triple 14 na may urea. Ngayon, ang gagawin natin, purong triple 14 na lang. Ganito na lang ang ilalagay natin. Ito, triple 14 na ganito. Eh ngayon, isa lang na may abunuhan natin. Mas maganda kung haluin na natin sa tubig. Ito lang naman na abunuhan natin. May dala akong timba dito. Ngayon, maglalagay tayo ng isang kutsara na triple 14 dito. Ay, ganyan. Kasi malaki naman yung ano, malaki naman itong pinaka pot niya.
Ngayon, hahaluan natin ng tubig yan. Ito yung tubig. 3 litro sa isang kutsara na punong-puno. Triple 14. Yung iba, pwede rin naman na irerekta mo na lang, pero mas maano ito. Agad-agad italab. Sige, hahaluin natin. Haluin natin ang gusto. Siya natin ididilig dyan. Pero dapat mahalo siya kasi pagka hindi natin nahalo, yung mga ibang bilog-bilog, merong hindi magpapare-parehas ang pagkakalagay, di ba? Kaya hindi lang natin mahalo na ganyan. Eto, pinagtagal natin yung ano, para mahalo ng gusto. Ayan, halong-halo na. Nakita natin. Pag halong-halo ng ganyan, didilig na natin. Ganito lang ang pagdidilig. Ito, kahit maubos dito ito, yung isang kutsara, okay lang ito. Didilig lang natin ng ganyan. Kahit medyo mabasa na yung ugat niya kasi nahalo naman na natin yung puno, okay lang. Ubusin lang natin ito. Ay, check yan. Sa loob ng 21 days, 3 weeks, sigurado mamumulaklak na yan. Kung medyo bitin pa, pagdating ng 15 days, lagyan nyo ng konting-konti lang. Kahit na kalahating kutsara lang. Kung medyo napansin nyo na parang hindi nag-uumpisang mamulaklak, pagdating ng 15 days, lagyan nyo kahit kalahating kutsara lang. Huwag nyo nang gagawin isang kutsara. At tsak na sosobra na yun eh. Mamumulaklak na rin naman yan. 21 days, sigurado. Medyo lalago na ito eh. Mag-uusbong pagkaraan, mag-uumpisang mamulaklak. Yung 1 month, ganyan na. Ganito na siya kaganda.
Ayun lang. Kung kasi marami yung mga hindi namumulaklak ng mga bougainvillea, may mga nagko-comment din sa akin para daw papabulaklakin yung bougainvillea niya. Kasi kung minsan, pagka yung bougainvillea natin malusog na malusog, hindi namumulaklak, baka yung ugat niya tumama sa ground, wala siyang patungan. Eh talaga mahirapang mamulaklak kasi gagawin niya, lumaki lang siya ng lumaki. Malusog na malusog pero walang bulaklak. Dapat may patungan na ganito. Ito tinitingnan ko kasi kung minsan, pag kahit na nakapat na ganito, kasi ito wala, may butas naman itong tubo na to, yung lusob na to. Kung minsan may lumalabas din na ugat dyan. Papansin ninyo, bakit kaya kamo hindi namumulaklak eh, nakapatungan naman. Kung minsan kasi bilog ito, may butas din. Merong ugat na papasok doon, umabot pala doon sa ground kasi butas ang gitna nito. Kaya hindi siya mamulaklak. Ang gagawin lang doon, pag may sobra na ugat doon, putulin nyo lang. Putulin nyo doon sa may butas niya, doon sa may pinaglabasan niya, putulin nyo lang doon para mamulaklak siya. Hanggang dito na lang ang video ko ito. Sana may ma-share na naman ako sa inyo na gawin nyo. Sigurado na ano, para mamulaklak yung mga bougainvillea nyo na hindi na mamulaklak. Maraming nagko-comment nga sa akin na ganun daw, eh, para daw pabubulaklakin panay dahon. Eh, ganun po ang gawin nyo. Oh. Sana mapanood nyo yung video ko ito para matutunan nyo. Maraming maraming salamat sa panonood nyo.